Air signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, lucky stones, and amulet, makikita nyo po yung link sa description box below, Tarot Intentions by Aliana Reyes. We have the lilies. Medyo may nag-overthink dito. Yung iba naman po ay parang kaka-recover nyo lang from sakit. We have the whipped. Meron dito parang biglang nagbago yung pakikitungo sa'yo, air signs, or biglang nagbago yung decision ng taong to. Parang ang gulo niya ng kausap. Ayan. Tignan natin. So, merong taong ganun. Parang ang gulo na niyang kausap. Di na kayo magkaintindihan. Pwedeng, eto, hindi ko alam kung nagpa-buy and sell ba yung iba sa inyo ng sasakyan. Or ayan po, baka may nanghihiram ng sasakyan ninyo. At ito naman, nangangamba kayo. Air signs, kung papahiramin nyo ba. Mm-mm. So, pwedeng meron kayong kayo tong may pinagdadalawang isipan na parang, hing-, kasi pwedeng may humihingi ng favor sa inyo ngayong araw. Kaya lang, yun nga, nagdadalawang isip kayo. Baka magtampo yung taong yun. Parang bigla na lang bang hindi nagparamdam sa inyo. Tignan natin. Pwedeng sa ano yan? Sa, pwedeng sa messenger, ganyan. Tignan natin, ano pa po. Mensahe, we have the golden children, inner child, tenderness, innocence, rare gifts. Ayan. So, marami po dito, air signs, is bata pa lang kayo, ay talaga na pong mayroon kayong uh, pagkakaiba sa ibang bata. Okay, so you are rare, di ba? Pinadala ka dito talaga ni universe para sa isang mission. And, uh, tanongin nyo, ano po yung mission ko? Kayo po yung makakaalam niyan. As time goes by, malalaman ninyo ano ba yung purpose, ano ba yung mission ninyo dito sa mundo. Ano ba yung mission ninyo sa life ng mga tao na nakapaligid sa inyo. So, marami sa inyo dito ay very selfless. Very, no? Selfless yung iba sa inyo dito. Ayan. Tignan natin. So, ngayon kasi nakikita ko naman, marami naman dito is natututunan nyo na talaga maglagay ng boundaries. And healthy boundaries naman yung nilalagay nyo dito. Kaya lang kasi may mga tao talaga, air signs, na hindi kayo maintindihan dyan sa healthy boundaries na yan na ginagawa ninyo. Kasi yun yung, kasi nakikita ka nila as nagbabago ka na. Ayan. Pero totoo, hindi naman. Diba? Natututo ka lang dito. Tignan natin, ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit guide, mensahe natin.
Feeling kasi nila pumapalag ka na dito. Katulad nito, di ba may nanghihiram sa'yo. Siguro before, pinagbibigyan mo lagi yung taong to. Pero kasi pwedeng may instances na hindi siya naging honest sa'yo. Kunwari, yung pinahiram mo sa kanya, kunwari nga sasakyan, is nagkaroon ng sira. Pero hindi niya yun inamin sa'yo. Parang binalik niya lang yung sasakyan mo na parang walang nangyari. So, di ba nalaman mo kaagad na ay, hindi pala honest yung taong pinagkakatiwalaan ko. Kaya parang ayun, nagising ka sa katotohanan. Kaya kung nanghiram siya ulit, hindi mo na siya pinahiram, tumanggi ka na, kaya ayan, nagtampo. Tignan natin. So, maraming tao dito nagsasabi, air signs. Si air signs, nagbago na. <laughs> Pero hayaan mo lang sila. Tignan natin. Di mo naman kailangan ipaliwanag yung sarili mo sa kanila kung ba't ba nagbago ka. Yun sa paningin nila, no? Kung ba't ba naglagay ka ng healthy boundaries. Tignan natin pagdating sa trabaho, we have Queen of Spring. Sabi nga dito ay magtiwala ka sa iyong sarili. Meron dito pwedeng bago lang po kayo dyan sa work. Kaya pwedeng ito, meron ibibigay naman sa inyo na big project ngayong araw. So, magtiwala po kayo sa inyong sarili at know na merong mga tao na makakatulong po sa inyo pagdating dyan sa inyong mga tinatrabaho, sa inyong mga problema pagdating sa trabaho. So, ano lang, maintain nyo lang din talaga yung pagiging friendly at maintain nyo lang yung pagiging strict at the same time. I mean, kunwari, pagdating sa trabaho, trabaho talaga. At kung kunwari, may time naman para magbiruan, magbiruan, ganyan. <laughs> So, parang ilagay nyo yung emosyon ninyo sa isang sitwasyon na naaayon doon. Meron tayo ditong The Empress pagdating naman sa negosyo. So, sinasabi naman po dito, ayan, kung gusto nyo mag, ano, kasi may pabago-bago dito ng isip, kung gusto nyo pong magnegosyo, ayan, sum- simulan nyo na daw po, sinasabi sa inyo dito ni Universe. At alam nyo ba, is yung mga negosyo ninyo, air signs, or yung negosyo na sisimulan po ninyo, ay pwedeng yan po yung magbigay ng maginhawang buhay para sa inyo. Kaya simulan nyo na po. Mm-mm. Kasi yung iba, dinadahilan ng iba sa inyo na kung may maliliit pa po akong anak. O sama ninyo, yung iba 'di ba, sinasama talaga nila. So ano lang, time management lang po talaga. Yun yung gawin ninyo at mag-focus din kayo dito pagdating sa inyong negosyo kung gusto nyo po na umunlad talaga siya. Yan. So effort and sacrifice talaga. Effort, sacrifice, hard work, yan po yung kailangan ninyo para kung gusto ninyo na ayan, maging maganda yung inyong buhay at maging successful itong business ninyo. Be creative pagdating sa negosyo. Ano ba yung mga naiisip ninyo? Diba? Yung mga ideas ninyo, gawin nyo po talaga yan. Kasi di, na, di nyo naman yan maiisip kung wala lang. Di nyo maiisip yan kung hindi naman yan makakatulong sa inyong negosyo. Ayan. Minsan, kailangan lang nating alamin ano ba yung tamang galaw, ano ba yung tamang kilos para maging maayos yung naiisip nyo na ideas na yan.
Tingnan natin. So, maganda po yung sales ninyo ngayong araw. Ayan, very happy kayo. Air signs. Meron tayong Six of Spring pagdating naman sa iyong kaperahan. So, meron kang marireceive na good news kung meron kang hinihintay na pera dito. Uh, yung iba po sa inyo, kung meron kayong mga inayos na mga papeles, uh, kung ano man itong mga makukuha ninyo, ayan po, makukuha nyo talaga yan. So, kailangan lang maging smart kayo sa mga pipiliin ninyo, maging smart kayo sa mga choices ninyo. Ayan. Tapos, meron din dito makaka-recognize sa success mo. Meron dito is magiging proud sa'yo. Yan. Or pwedeng meron nga dito is pagmamalaki pa talaga kayo. Parang may mga, ano ba yung tarpaulin ba yun na merong pangalan ninyo? Ayan. <laughs> So, parang binabati kayo, kino-congratulate kayo dito. Air signs. Yan. Tignan po natin or pwedeng sa trabaho talaga. Ayan po. Pwedeng may big uh, bonus kayo na ma-receive. Meron dito, pwedeng may commission kayo na matatanggap. Ayan po. At pwedeng ito, merong bibili ng bagong kotse or could be mag-upgrade kayo ngayong araw. Check natin pagdating naman sa love life, we have life experience. Ayan. So, ano bang na-experience ninyo pagdating sa inyong uh, buhay pag-ibig? Sinasabi nga dito ni Universe, accept and let go. Ayan, i-accept nyo yung mga bagay na hindi nyo na talaga mababago, lalo na yung mga nangyari sa past ninyo, sa past relationship, at kung ano man yung mga nasa harapan ninyo ngayon, yan po, dyan kayo may control. Mm-mm. Sabi nga, i-let go nyo na yung mga bagay, yung mga tao na nagpapasakit po sa inyo, sa inyong puso. So, take nyo na lang yung mga lessons na binigay nila sa inyo kasi pwedeng hindi talaga sila meant to be na magstay sa life ninyo, air signs. Baka ano lang, may binigay lang talaga sila na lessons, may pina-experience lang sila sa inyo. So, let go. Diba, mas mahalin ninyo yung inyong sarili. Ito, nag-overthink pa rin yung iba sa inyo. Yun talaga, sinasabi po sa inyo ni universe, let go nyo na yung mga taong nakasakit sa inyo. Okay, natapos na yung lessons na binigay nila sa inyo. Pero na-absorb mo ba yung lessons? Diba? Natapos na yung relationship, pero yung lessons ba na na-absorb mo na ba? Nalaman mo ba kung ano ba yung tinuro sa'yo ng tao na yon? So, yun po yung, yun na lang siguro yung tignan ninyo. Mm, kasi di kayo makamove forward kapag ganyan. So, meron dito pwedeng pinagsabay po kayo, air signs. Meron dito, pwedeng meron naman dito nasa same-sex relationship. Sinasabi nga sa'yo ni universe, mag, makinig ka sa puso mo, makinig ka sa intuition mo. Mm-mm. So, parang tama na muna yung pag-aalaga sa ibang tao. Alagaan mo muna yung sarili mo this time. Or sabihin natin kung nakikinig kayo sa ibang tao kaya hindi nagpo-progress yung relationship ninyo, makinig muna kayo sa isa't isa ngayong araw na ito. Iwasan nyo muna yung ibang tao. Kasi meron dito mga nagbibigay sa inyo ng mga maling ano ba, kaisipan.
Tignan nyo, kunwari, nasa L D R relationship kayo. Tignan nyo kung sino yung nagbibigay ng, ano, ng maling balita sa inyo or nagbibigay ng balita sa inyo. Yung tao ba na yon, mapagkakatiwalaan mo ba yon? Baka naman kasi gusto nun masira lang yung relationship ninyo. Cupid's arrow. Ayan. So, may nag-hesitate dito pagdating sa relationship. Tignan natin. Or pwedeng kayo to, baka nag-hesitate kayo kung papasok ba kayo sa isang relationship. So, kilalanin nyo muna yung tao. We have the Grim Reaper. Okay. So, meron dito pwedeng on and off yung relationship ninyo. Ano ba yung natututunan ninyo every time na on yung relationship ninyo? Every time na off yung relationship? Ano ba yung tinuturo nun sa inyo? Ayan o, mahal nyo naman yung isa't isa. Sa totoo lang. Pero meron yata dito na, yes, kahit mahal nyo yung isa't isa, parang mas makakabuti para sa inyo na magkahiwalay. So, some of you po pala dito ay twin flame. Kaya ganyan yung naiisip ninyo. Pero nakikita ko kasi dito, pwedeng may pagbabalikan na mangyayari. Yung sa mga twin flame po. Kaya, ayan, mahalin nyo muna yung sarili ninyo. Intindihin nyo muna yung sarili ninyo ngayon. Ito po yung mga lucky numbers nyo. We have number eight, number three, and number sixteen. Maraming maraming salamat po, Air Signs. At sa mga gusto pong sumali sa ating free reading, comment lang po kayo below. Pero bago kayo mag-comment, tignan nyo muna po yung rules natin, yung instruction, yung format po natin, para tama po yung inyong maitatype para masagot ko kayo. And, and give me some time kasi dami-dami nyo po. Ayan, madami po kayo nagme-message, nagko-comment. Kaya, ayan, te, uh, I'm gonna take it easy para hindi naman, oo, hindi naman ako sobrang mapagod. Kasi sobrang nakakapagod po talaga yung magbasa, lalo na pag yung energy ng specific na tao yung kinukuha mo. So, yan lang po. Ingat kayo always and more blessings to come.